Paano kapag nagkamali ka sa pag-input ng details nyo sa N B I clearance?
Yanch T V.
Possible pa bang makuha yon at possible pa bang ayos ang details mo sa N B I clearance sa appointment date mo? Sabi niyo ito, malalaman po ninyo kung paano ano or ano ang gagawin kapag nagkamali po kayo ng input ng details sa inyong N B I clearance. Kaya kung gusto po ninyo malaman, panoorin niyo po yung video to hanggang dulo dahil ang video to ay makakatulong po sa inyo. Kaya please stay tuned. Please don't forget to subscribe.
Kung mahilig kayo ng mga informative video na kagaya neto, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe dahil lahat po ng mga video po namin dito ay siguradong makakatulong po sa inyo. At para ma-notify po kayo sa mga latest update po ng mga informative video na kagaya neto.
Hi everyone, this is Yanch and welcome back to Yanch T V. And today's video guys, sasagutin po natin isa sa mga tanong ng ating viewers. So ang tanong niya ay, hello po, I already made a successful appointment and paid na po siya. Pero pag-check ko sa details, yung na-fill out ko na details ng parents, parents ng husband ko. Ano po ba ang gagawin ko? Malapit na po appointment ko. Ko i-edit online pero dili na pwede eh. Siguro Bisaya to. Try niya daw i-edit sa online pero hindi na pwede. Pwede ba yun during sa appearance na lang ma-change yung details doon? Please advise po. Thank you so much. Disclaimer lang po bago muna ang lahat. Di ako expert dito. Lahat ng sasabihin at sinasabi ko ay based lamang po sa experience ko po. So, based on my personal experience, kung pwede pa ba siyang ma-edit doon sa appearance po ninyo? Yes po. Pwedeng pwede nyo pa po siyang mapa-change doon mismo site na pinag-appointment po ninyo. So, ang kailangan nyo lang po ay huwag na huwag nyo pong kalimutang magdala ng dalawang valid I D at reference number or yung proof of payment po ninyo sa pagbayad po ninyo ng N B I. So, ganito po yung gagawin po ninyo. So, pa lamang po, dahil kayo po ay may appointment, priority po kayo doon sa kanila. May mga site guys na nag-a-accept po sila ng walk-in at may mga site naman strictly na nag-a-accept sila online or dapat nakapag-online po kayo. So doon po mismo sa N B I clearance, may guard po doon at magtatanong po kayo kung saan pwede ninyo or i-raise nyo po ninyo yung concern doon dahil so bibigyan po kayo ng instruction ng guard mismo muna doon. Once na nakapunta po kayo doon, i-raise nyo po yung concern. Kasi actually guys, pwede, pwede pa po talaga ito. Pwede nyo pa po siyang ipa-edit doon. Sabihin nyo lang po na nagkamali po kayo, medyo hindi nyo po masyadong nagkamali po kayo sa pag-input ng details. Makiusap lang po kayo doon guys at kanila nalagay doon dahil nagkamali nga or nagkamali po kayo. Ang example, katulad na lang po dito sa concern, eh, nalagay niya yung parents, pangalan ng parents ng husband niya. So, pwede niyo na pong ipa-change po doon kasi Based po sa experience, eh, nagkamali din po yung paggawa po namin ng N B I clearance ng mother ko. So, pagdating doon, eh, nagkamali nga po dahil instead na yung apelyido po ng pagkadalaga niya, eh, nalagay na po namin is yung married name, which is merong conflict or nagkabuhol-buhol yung apelyido. Pero guys, pagdating doon ay papakiusapan naman po sila. So, sabihin nyo lang po ganto ganyan at may edit pa rin po kasi nila yan doon hanggat hindi pa po nila siya napiprint. Dahil sa pagkuha ninyo sa appointment, doon pa lang po kasi nila yan ipiprint at makikita nyo din po doon kung kailan po yung, kung kailan nyo po siya in-apply, yung po yun, or in appointment, yun po kasi yung magiging appear date doon sa inyong account. Pero kung kailan po yung appointment date na releasing, doon pa lang po din nila ipiprint po yung inyong N B I clearance. So, pwedeng pwede pa po siya mapa-change yung mga personal details ninyo if ever na nagkamali po kayo sa paglagay po ng inyong personal information doon. At napapakiusapan po talaga sila. So, yun lang po guys, ang kailangan nyo lang pong gawin is magdala lang po kayo ng valid I D to valid I D, yun yung proof of, at proof of payment po sa pagkuha po ng at pag-ayos na inyong N B I clearance. Huwag po kayong mahiya. Okay, kasi yung pera ngayon, sobrang hirap na kitain yan. Kaya, kailangan talaga guys, eh, makikiusap lang naman doon. I mean, is nai-edit pa po talaga nila doon sa account nila. Sila lang po kasi nakakapag-edit doon sa blur. Meron kasi makikita kayo doon sa pag-appointment ninyo. Once na nag-appointment po kayo, eh, yung next na or pag-open po ninyo, meron po kayong mga details doon na hindi na po ninyo ma-change. Nakakapansin lang po guys ha. Meron mga personal information po ninyo na hindi nyo na po ma-edit doon. Katulad na lamang po doon sa mobile number nyo or email address at yung pangalan at apelyido na ginamit nyo po doon ay hindi na po ma-edit po talaga. So, ang gagawin nyo lang po is doon na mismo sa site or branch po nila kung saan po kayo nag-appointment at pwedeng pwede po nila yun ma-edit. Sila lang po kasi yung makakapag-edit doon dahil meron po silang authorized po sila na makapag-edit doon sa personal information na nalagay nyo po doon. So, sana nakatulong po yung video na to at sana nasagot po yung katanungan ninyo. Kung mahilig po kayo sa mga informative video na kagaya nito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na lang po yung button para sa tuloy-tuloy na panunood ng mga informative video na kagaya nito. This is Yanch and see you to my next video.
Yanch T V.